Hello mga kaibigan! Magandang araw sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Magandang umaga sa ating lahat mga kaibigan, no? So ang video nating pag-usapan ngayon kaibigan ay tungkol pa rin sa ating negosyong sarisaristore business. Kasi naman may kaibigan po tayong nagtanong, nag-comment sa isa nating mga video. So kaibigan, shout out sa ating kapatid sa YT World na si Sis Aisha. Ito po yung kanang katanungan, no? Hello po, tanong ko lang, nung first time mo magsimula, magkano puhunan mo po? Ayan. So kaibigan, nagawan ko na po ito ng video many months back, siguro 1 year na. At hindi lang siguro nakita ng ating kapatid na si Sis Aisha, no? Kaya gawa ulit tayo ng vlog kasi dumadami na naman tayo kaibigan. 25,000 na mahigit yung ating subscribers. Thank you so much sa iyong pagmamahal at suporta kaibigan. At alam ko yung iba hindi pa alam magkano ang puhunan ni Ate G. Kaya sasabihin ko kung gaano kaliit yung puhunan ko at paano ko po ito napalago. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, <laughs> pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family kaibigan. Please, please, please don't skip the ads, okay? Thank you so much po. So ngayon kaibigan, no, magkano ba ang puhunan ni Ate GB? Again kaibigan, nasabi ko na po ito, nagawan ko na ito ng vlog. Again po. So siguro few months back or 1 year na, no? Ang puhunan ni Ate GB kaibigan ay napakaliit lang. 1,000 pesos lang po. And alam ko, some of you alam na ito kasi parati ko po itong sinasabi sa aking mga previous vlog, no? Na 1,000 ang ating puhunan. Parati ko itong sinasabi, palagi talaga, para makamotivate, maka-inspire sa inyo. Kasi naman kaibigan, yung alam ko some of you iniisip na imposibleng magtayo ng negosyo gamit ang maliit na puhunan. Kaibigan, hindi po ito imposible. Well, it depends upon your kind of business, okay? Anong klaseng negosyo yung papasukin. So, katulad ng sarisaristore kaibigan, hindi po imposible. Again, dear friends, nagsimula po tayo noon ng 1,000 na puhunan, okay? And then, kahit hindi man napuno, na kumpleto yung aking tindahan back in those times, 21 years back, marami pa rin naman itong laman. Kasi kaibigan, ang laki ng kaibahan noon at ngayon. Yung 1,000 noon kaibigan, kasi sa mura na mga bilihin, marami ka nang mabibili. Pero still, hindi po naging kumpleto yung ating tindahan. Kaya naman kaibigan, para makumpleto talaga kaibigan, ang ginagawa ko sa tuwing may bibili sa aking tindahan at wala akong stocks kasi nga maliit pa lang yung ating puhunan, sinasabi ko kay customer na naubos na. Kakaubos lang. Hindi ko talaga sinasabi, dear friends, na hindi ako nagtitinda ng produktong hinahanap niya. Kasi pag yun yung ginawa ko, kaibigan, naisip ko, sa next time na maghanap si customer ng same products, hindi na siya babalik sa aking tindahan kasi sinabi ko na Hindi ako nagtitinda. At siguro, pag may kakilala siya na bibili ng same product, sasabihin niya na, huwag ka pupunta sa tindahan ni Ate JB kasi hindi siya nagtitinda ng ganyang produkto. Kaya ako, in those times, kaibigan, nagsinungaling talaga. Parati ko sinasabi, kaibigan, para silang sirang plaka nung nakakaubos lang at or mamamalengke pa ako, bibili pa ako niyan kinabukasan at sinusulat ko, kaibigan, kasi may mga produkto na hindi ko alam na magsimula ako, may mga produkto na hindi ko alam, hanapin pala ng customer. Kaya sinusulat ko po ito sa papel and the next day na ako'y maggrocery, mamalengke, binibili ko po ito. Ito po yung ginagawa, kaibigan, kaya naging kumpleto po yung aking tindahan. And dear friends, napaka-importante, no? May isang bagay pa, kaibigan, na hindi ko ginawa. Hindi ko talaga ginawa at alam ko, ito yung mga isa sa mga dahilan, kaibigan, kaya lalong lumago ang aking negosyo. So dear friends, utang. Hindi po talaga ako nagpapautang noon. Kahit pa, kaibigan, kasi pag ikaw ay bagong open ng iyong tindahan, may uutang talaga, okay? Katulad sa atin, mabait tayo, parating nakasmile, palangiti ako, kaibigan, kaya yung mga kapitbahay ko, ayan, so comfortable sila, comfortable silang mangutang kay Ate JB. Pero hindi talaga ako nagpautang, kaibigan, kasi nga 1,000 ang puhunan ko. And thank you so much, God. Thank you so much. Naintindihan po ito ng aking mga customers, lalo na yung aking talagang mga kapitbahay, no? Nang sinabi ko sa kanila na hindi muna ako magpapautang kasi maliit lang yung puhunan ko, naintindihan nila at dito pa rin po sila bumibili sa tindahan ko kasi naman babait po tayo, no? Isa sa mga dahilan, kaibigan, kung bakit dumadami yung customers ni Ate JB ay kasi nga marami tayong kaibigan, hindi ako masungit, kaibigan. <laughs> Kahit nga minsan masakit yung ulo ko, may lagnat ako, nakasmile pa rin ako. Kaya, kahit hindi ako nagpautang noon, dito pa rin po sila bumibili. Pero ngayon, nagpapautang na po ako. Pero pinipili ko lang po yung mga taong pinapautang ko. At ito pa, kaibigan, ang hirap ng situation ko noon. Para talaga hindi ako maubusan ng stocks, kung magkano yung benta ko, yung sales ko ngayon, for example, magko-close na akong tindahan, tapos meron akong 300, 450, or 500. No. Bukas, kaibigan, 4 a.m., gising na si Ate JB, pupunta ako ngayon sa palengke. Dala yung benta ko the previous day, yung nakaraang araw. Kung magkano yung benta ko nung nakaraang araw, kaibigan, dinadala ko sa palengke kinabukasan. And then, just 1 hour or mahigit lang 1 hour, kaibigan, nasa tindahan na ulit ako, bukas na wala pang 6 a.m. Ito yung ginagawa ko, roll na ng roll. Hindi ko talaga ginagamit yung benta ko, kaibigan. Roll na ng roll ako, kaibigan. Kaya nga, napalago ko po yung aking maliit na puhunan. May tamang disiplina ka talaga sa sarili. Hindi ako basta kuha ng kuha dito, dear friends. May disiplina ako. Kahit nga gusto kong kumain noon ng junk foods kasi nga mahilig tayo kumain, pero pinipigilan ko yung sarili ko, kaibigan, no? <laughs> Kasi <laughs> Paano na? Pag ako lang kakain ng aking mga tinda, paano kumarol yung aking puhunan? Tamang disiplina lang talaga, kaibigan. At ito pa, mas inagahan ko yung aking pagbukas. So, yung marami na kasi nauna sa akin dito, kaibigan. So, 4, 5 tindahan nung nauna sa akin. And most of them, mga kamag-anak ko. Ngayon, na-notice ko kung anong oras sila nagbubukas, kaya inunahan ko sila. So, mas maaga ako nagbubukas sa kanila at mas matagal ako mag-close. Kaya na siguro nagkasakit ako, no? Kulang sa tulog. Pero kaibigan, nakatulong po talaga ito, dear friends. So, maganda talaga na may katuwang tayo sa pagmanis ng ating tindahan kasi naman, mahirap, kaibigan, no? Pag kulang tayo sa tulog, magkasakit tayo. Kaya dapat may katuwang tayo, may katulong tayo. So, ngayon, iba yung nagbubukas, si Francis yung nagbubukas ng tindahan, and ako, gising ako mga 5 a.m. at matagal kami nagko-close. Ito yung ginagawa namin, kaibigan. Kaya naman, lumago yung aming negosyo. At din ngayon po, 21 years na ito. Thank you so much, God. At isang tip pa, kaibigan, no, pag magsimula ka na negosyo at maliit lang yung puhunan mo, huwag ka munang bumili ng mga bultuhan. Katulad ng ginawa ni Ate JB noon, yung mga shampoo ko, yung mga sachet products ko, kaibigan, mga kape, mga Milo, take half dozens lang po ang binibili ko. Yung aking mga noodles, 5 pesos, minsan 6 pesos. Yung aking itlog, kaibigan, most of the times, one half dozen, ano, one dozen lang, hindi talaga one tray. Kasi nga, maliit ang puhunan ni Ate JB, no? Kasi pag binili ko ng bultuhan sa isang produkto, bibili ako ng marami, hindi na ako makakabili ng ibang produkto. Kaya todo budget talaga si Ate JB. Sinusulat ko kung anong bibilhin ko sa palengke. One half na shampoo, dalawang sardinas, one half na kape, isang tray ng itlog, ayan, 1 kilogram of, ano ba ito? Mga asukal, mga mantika, 1 kilogram. Pero ngayon, kaibigan, bulto-bulto na tayong bumibili, no? Nakakabili na tayo ng mga bultuhan, dear friends. And those time, kaibigan, umabot sa punto na si Ate JB ay nagtinda ng bigas. Ayan, so binibili ko sa Pamilyang Bayan per kilogram. Sinasabi ko na i-by kilo lang. Kasi nga hindi ako makabili ng isang sako kasi nga wala tayong puhunan. So bumibili ako ng 10 kilograms, 5 kilograms, tapos nakakilo na doon. Pinapatungan ko na lang dito, kaibigan. And those times, kaibigan, yung kilo ng rice, 17 pesos lang. Mahal na yung 20 pesos, <laughs> kaibigan. Kaya nakakabili talaga ako ng bigas noon dito sa aking tindahan. Ngayon, iba na talaga, kaibigan, ang mahal na ng bigas. Kaya yun, kaibigan, ha? Yun lang gawin mo, kaibigan, kasi yun yung ginawa ni Ate JB. Kaya napalago ko po yung aking 1,000 na puhunan. And thank you so much, God, no? Dumadami talaga yung customers ni Ate JB na nagiging suki ko. Kasi nga halos kompleto na tayo, okay? And again, kaibigan, dapat friendly ka talaga at magpautang ka, kaibigan. Makakatulong ito. Ako nga, kaibigan, noon hindi ako nagpautang pero ngayon nagpapautang na.
Meron akong listahan, kaibigan, at naipakita ko na sa inyo, nagawan ko na ng vlog yung utang. Magpautang ka, kaibigan, pero piliin mo yun ang magaganda magbayad. Makakatulong ito, kaibigan, lalago yung negosyo kasi dadami yung customers mo. Basta ha, yung maganda lang magbayad. Pag hindi ka short, huwag mong pautangin para hindi ka malugi. Ano mga kaibigan, napakita ko na, nasabi ko na sa inyo kung magkano yung puhunan ko na magsimula tayo. 1,000 lang po ang puhunan ni Ate JB 21 years back. Ang hirap, kaibigan, no? At ito pa, bago ko na makalimutan, pumasok na pala ako sa utang, no? Nangutang ako sa 5-6, yung tinatawag natin na Bombay, Turko, Indian National. Nakatulong po sila kay Ate JB. Pero maliit lang inutang ko, hindi malaki para mabayaran ko talaga. Nangutang rin ako sa mga Filipino lending companies, lending firms, at nabayaran ko ito. Thank you so much, God. And kaibigan ha, salamat, tinapos niyo ang video ko. Kaibigan, huwag mong kalimutan. Lagi mo lang tandaan parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. Okay, nabulo naman sa Ate JB. Nagmamadali talaga ako, kaibigan, kasi marami ng customer sa labas ng tindahan. Ayaw ko sila maghintay. Thank you so much, God. Thank you so much.